Umuulan pa rin. Oh. Kaninang umaga, mas malakas pa yung ulan niya. Pero no choice, papasok pa rin yung mga bata. Pero at least malapit lang dito sa bahay. Sobra. Halos tingnan natin dito sa labas. Lalabas tayo saglit. Halos kita mo dito yung semento. Tingnan nyo. Dito siya sa terrace ko. Okay. Doon, ayun. Di pa ako nakapag-umpisang magtanim kasi nga yung panahon niya pabago-bago. Bumaha na dun kung saan naglalaro yung mga bata. Talagang ano. Tsaka hindi pa ako nakapag-umpisang magtanim kasi nga yung panahon niya pabago-bago. Hindi mo talaga maintindihan. Ngayon lang talaga nangyari to. Then yung mga sobrang sobrang ano na dito sa terrace ko. Malamig, as in malamig. Tapos, oh mama, lagay natin dito. Iba na talaga yung panahon niya, talagang ibang-iba na talaga. Tingnan nyo, nagpunta kami sa Torino, ma- ma- mainit yung panahon niya. Tapos ngayon, parang hindi mo maintindihan. Parang ugali ng babae. <laughs> Nakakaloka to. Kanina umaga talaga ang lakas yung ulan niya, pero no choice akong ipasok yung mga bata kasi importante talaga yung eskwela. Pero tapos si Lyanna medyo inuubo-ubo siya. So dahil malamig yung panahon niya, magluluto na lang ako ng may sabaw. So ito siya. Mm. Lalagyan ko siya ng repolyo tsaka yung pechay. Tatlong piraso. Ano ba kasing... Ayan. Magsisinigang ako. Ano bang tawag sa atin? Sa Ilocano is yung lauya ba? Lauya kasi sa atin. Pero mas masarap sana kung may ano siya. Pero ang napili ko yung pechay tsaka yung repolyo. So, anong oras na? Alas onse. So, no choice na ako. Magluluto na ako para ready ng lahat.
Magsusoup tayo ngayon dahil talagang yung panahon niya malamig. Okay. Okay. So maglalagay na lang tayo ng bawang at saka paminta. So hindi ako naglalagay ng um, yung laso na pag yung So wala tayong carrots. So maglalagay tayo ng bawang. Tanggalin natin yung balat niya. So actually itong balat niya, pwede mo siyang ano, dahil nga isa, isa din to sa nagpapasarap ng ulam. Sa totoo lang, yun ang sikreto kung bakit masarap ang ulam. Pero depende kung gusto mong ilagay. So then itong dinikdik na luya. Talaga malamig. So maglalagay tayo ng dalawang dice, yung dado. Yan, nakakaloka yung panahon niya. Actually, lumabas pa rin ako kanina para bumili ng gatas yung mga bata. Tsaka yung te, yung tisana. Ayan. Okay. Then maglalagay tayo ng asin. Okay. Tapos itong oh, lala. Paminta. Ganyan lang. Okay? Mamma mia. Okay. Then habang hinihintay ko to, kakain na ako dahil hindi tama. Asan ka? Okay. Ganyan lang ang buhay ko dito. Magligpi-ligpit, magluluto, kakain na ako. <laughs> Nakakaloka mag-isa, no? Ayan.
Mag-uulam lang ako nito. Kunting pasta, yung asparagi, then yung salsiccia kahapon. Ito lang ang pang-lunch ko. Mamikronde ko pa. Grabing katas ng micronde. Hirap pag pinanganak ang pandak. Alright. Okay. So yan, parang kulang yung kakainin ko. <laughs> Gusto ko rin mag-noodles dahil yung panahon niya. Kasi kulang siya. Ayan. Mag-noodles ako. Masarap kasi magsabaw ano, dahil nilagay ko lang lahat. Hintay na tayo ng saglit. Kaya lumalaki yung tiyan. <laughs> Dahil kain ng kain. Mas masarap pag may egg siya. Isang egg lang nilalagay ko. Tama na yung isa. Then itong dry na bawang. So, yan, ready na. Alright. Okay. So, magla-lunch na tayo. Okay. So, itong pang-lunch ko, asparagi with salsiccia, um, yung sausage, tapos may natirang pasta kahapon. Dahil kinulang, <laughs> nagluto ako ng noodles with um, pechay. Kasi mas masarap talaga pag may gulay siya. Okay. Tamang-tama sa ano, lamig ng panahon. Hmm. Mas masarap talaga pag mainit. Ayoko yung medyo malamig, malamig na. Kasi din, itong asparagi. Hmm. So guys, magla-lunch na ako. Para mas ma-feel mong kumain. <laughs> Thank you for watching.